Okay. Hello mga kasari, good morning. Ming Ming! Ming Ming! Ayan, dito ako, dito ako sa kusina. Maglilinis ng repolyo. Ayan, naglilinis kami ng repolyo. Magulo kusina namin, no? <laughs> Ayan. Ito yung kinukuha namin na repolyo. Isang, ano, ganito, isang red bag. Pero pag ito nasa kasako, hini, one to bad to. Anya na. One to ba? Okay, yun. Chinek ko pa yung price ng ano, repolyo. So, ito pala ganito, isang red bag ay one thousand ngayon. Ay, bumaba ngayon yung gulay. Mga gulay ngayon mababa. Pero mataas yung sibuyas. May kamatis kami dito. So, isang box ng kamatis. Yan. Mura ng kamatis ngayon. Si Ming Ming. Ayan. Ito yung kinukuha ko ganito. Isang red bag. Tapos, linisan, lilinisan pa. Ayan o. So, ito siguro twenty-five or twenty kilos ang anyan laman. Tapos, lilinisan na namin. Ayan. Ito, nalinisan na namin, oh. Malinis na siya. Ayan. Mga ganyan na. Malaki yung bawas. So, ganito lang kami pag maglinis ng ano, repolyo. Ayan, oh. Gusto, gusto nga din. So, ayan, ganyan ginagawa namin. Ang laki pa nang nababawas, ano, sa repolyo. Mura siya pag nakaganon. Isang red bag, one thousand. Bali, papatak ng one one fifty sa amin. Ay, one thousand fifty kasi kami ay ano, nasa isla. Pero malaki naman yung matatanggal. Siguro ano na lang yan, mga nasa fifteen kilos siguro yan or seventeen. Kung twenty-five. Pero hindi ko na tinimbang, nabawasan na kasi to. May bumili na yan. Oh. So, ganyan lang kayo maglinis. Ayan. Tapos ito may stock pa kasi hindi naman siya mauubos agad. Tapos pag nagtagal, nag-ilang araw na naman to, tatanggalin na naman itong isang balat, diba? Kasi madudumihan, tapos na ano, nalalaya. Oh, so malaki yung nababawas sa mga repolyo. Buti na lang ngayon maganda. Kasi minsan daming anong sira, ano, parang nalulusaw mga basa dito. Ito, mas okay siya ngayon. Ah. Linis-linis lang muna. Nagpiprito, maingay background, nagpiprito kasi kami. Dito kasi kasi, dito kami sa kusina. Dami na nang nabawas. Mga dahon. Etong mga dahon, eh, ano namin to, ipapa, ano pa ini? Tutubo. <laughs> Tutubo.
Papakain sa baboy.
Uh, etong mga nakuha namin ng mga repolyo, hindi yan sayang. Kasi may ano kami, may baboy. Inahin ba tawag ito? May baboy kami, may inahin baboy. So, ito yung ipapakain namin. O, di, hindi sayang yung repolyo. Ayan, pinapakain sa, namin sa baboy yan, mga repolyo, mga dahon. Tutubong. Ayan.
Okay, so ayan, tapos na kami maglinis ng mga repolyo. Wala na dito yung mga mga balat. Or ano ba yun? Mga natanggal namin sa repolyo. Ito na, yung aming mga alaga. Andito na. Ala, tatlo sila. Ito white. Ito black. <laughs> Mga pasaway ito, mga pasaway. Okay, so ito na yung nalinisan namin. Oh. Pero may bumili na kasi ito. Kahapon pa. Ngayon lang namin nalinisan. Andito sa lamisa, wala kaming paglagyan. Yan. Tapos lalagay namin sa karton. Kasi, ano namin to eh, ano yan, stock, i-stock namin. Mamaya i-display namin yung iba. Hindi pa, ganito lang kami maglinis o ganyan lang kasi madudumihan pa rin siya. Tinatanggal din kasi yung balat pag may nabili. Kaya yan. Okay na yan. Pwede na to. Ayan. So ito lahat yung isang sako. Nagpriprito kami, nagpriprito. Magulo. <laughs> Nagpriprito kami dito sa kusina kaya maingay yung background natin. Okay, so, ayan, hello mga kasari. So, good morning. eleven fifty na pala. Ayan, eleven fifty. Ngayon ay February twenty-three. Ayan, so naglinis kami ngayon ng repolyo kasi wala kaming nakadisplay dito sa harap. Um, so, ganun lang kami maglinis. So, si Tony yung naglinis ngayon, hindi ako. Kasi minsan ako talaga yung nagbabalat ng mga repolyo pag hindi niya ginagawa. So, yung repolyo ngayon medyo bumaba kasi bili ko noon ay nasa one thousand yung isang red bag. Tapos, plus pasahe and labor pa. So, mag-add ako ng fifty dyan. So, nagiging one thousand fifty yung puhunan ko sa isang red bag ng repolyo. So, isang red bag yung kinukuha ko na repolyo kasi mas makakamura ako kaysa sa uh, bibili ako ng linis na. Kasi, syempre, yung linis na, mas mahal na yun. Kasi, syempre, malinis na. So, titinda ka na lang. Um, isang uh, red bag na lang yung kinukuha ko kasi madami naman kasi yung kinukuha ko, ini-stock ko kasi yun. Kasi pag linis na, ten kilos yung kinukuha ko. Pero pag mga ganun nalilinisan pa is isang bag na lang yung kinukuha ko. Sa isang bag, minsan ang laman nun ay may twenty-five, may twenty, may fifteen, depende po kung uh, ilan yung uh, laman ng isang red bag ng repolyo. So tini-, uh, nililinisan namin lahat yan, tapos tinitimbang ko kung ilan yung nalinisan na, yung linis na. So halimbawa, yung uh, Uh, isang red bag na hindi pa linis is twenty. Tapos, pag nalinisan na, naging fifteen na lang. So, halimbawa ngayon, yung aming uh, repolyo, isang bag, halimbawa natin na uh, twenty kilos yon. So, twenty kilos, tas ang bili ko nun ay one thousand uh, pesos, one thousand, tas mag-add ako ng, ng fifty. So, ganun, uh, ito yung paraan ko para makuha ko yung, yung puhunan kung magkano. So, one thousand fifty yung isang, uh, yung bili ko ng isang repolyo, isang red bag. Tapos, Uh, halimbawa na lang, twenty kilos yun, isang, isang, ano, isang uh, red bag. Uh, siguro estimate ko doon is five kilos yung matatanggal sa repolyo kasi di ba ang dami yung nabawas na balat. So, i-divide natin sa fifty na lang, uh, fifteen kilos na lang. So, one thousand fifty divide ko ng fifteen kilos, ay magiging puhunan ko dyan ay seventy pesos na lang. Minsan kasi is twenty-five kilos ang laman. Tapos, minsan mahal din naman kung twenty-five, minsan mas mahal yung presyo kasi mas madami yung timbang. So, ngayon kung twenty lang ang, ano, ang laman nun, so pumapatak lang siya na seven, seventy pesos pag linis na. So, ito yung puhunan ko dyan, seventy pesos. Tapos, bentahan ko dito ng repolyo ay one hundred ang isang kilo. So, ngayon binebenta ko siya ng one hundred ang isang kilo kasi minsan um, nababawasan pa ng balat, nababawasan pa ng mga dahon-dahon kasi pag ilang araw na siya, uh, parang nalalaya yung uh, balat. So, tinatanggalan pa din namin. Kaya, uh, presyo ko doon is one hundred. So, bali mayroon akong thirty pesos. Ayan, thirty pesos sa bawat kilo. Times natin sa thirty pesos times uh, fifteen, meron ako four fifty. Pero yung four fifty na yun, ay mababawasan pa talaga yun. Kasi araw-araw yun, natatanggalan din siya ng balat. Tapos gumagaan kasi yung mga gulay. Kaya lagi ako nag-a-adjust. Lagi ako may allowance talaga pag mag-price ako. Kasi lahat ng gulay ay gumagaan ang timbang. Tapos, syempre, nabubulukan pa tayo. Tapos, araw-araw yun, nagtatanggal din kami ng balat. So, hindi, <laughs> so hindi na siya malaki yung tubo ko. So, wait. Waray na, sir. Niyam pa among kidya. Niyam pa among kidya. Ayan, wala na kaming kalamansi. Wala na kaming kidya. <laughs> May nagtatanong. Okay, so ganun po ako mag presyo ng aming panindang repolyo dito. So, eto na. Andito na pala sa labas yung repolyo namin. Ay, pakita ko sa inyo. Naka-display na pala. Ayan. Ayan. Ayan o, naka-display na. Okay, ito na o. Ayan, dito namin dinidisplay sa may harap lang <laughs> ng tindahan namin. Yung mga gulay. Ayan. So, dyan namin dinidisplay. Tapos yung iba nito ay nandun pa sa kusina. Ilalagay ko lang yung sa karton. Ayan. Malinis siya pag bagong ano, bagong linis, ganito. Pero kinabukasan yan, parang nag-iiba na rin siya. Tapos mga ilang araw. Hindi naman yan mauubos ka agad, mga ilang days pa yan dito sa tindahan. Kasi syempre madami yan. Hindi naman araw-araw may bumibili ng repolyo. Mabenta lang sa amin yung repolyo pag may, halimbawa, may mga, may nag-iihaw ng baboy, mga ganon, may nagpapansit, mga ganon. Pag wala, o di wala tayong masyadong binta ng ano, wala masyadong bibili ng repolyo. Ha?
Amoxicillin.
Pera?
Atulog.
Okay, so ayan, balik tayo. May pumili lang. So ayan, ganun lang ako magpresyo ng uh, paninda namin repolyo dito sa tindahan. So mahal ng konti tayo magpresyo kasi gumagaan yung ano, eighteen.
Ate, balik ka na di.
Mayroon kang diatabs? Oo, wait. Ganun lang po ako magpresyo ng repolyo kasi isang red bag yung binibili ko. So, binabawas ko na talaga yon yung mga natatanggal natin. So, lagi naman talaga ganun kaysa sibuyas, no? Tsaka tinitimbang na rin, uh, tinitimbang ko para uh, mas alam ko talaga kung uh, magkano yung uh, uh, ano, magkano yung magiging puhunan ko doon. Pero kanina hindi ko na siya tinimbang kasi parang alam ko na naman siya kasi <laughs> ang tagal ko na <laughs> nagkaganyan, no? Uh, ilang years na din. So, parang alam ko na. Pag, pag, pag naging twenty-five yung laman is matic baka uh, twenty. So, ginagawa ko na siya talaga na five kilos yung matatanggal na balat para mas sure tayo kasi tatanggalin pa rin naman kahit yung mga nalinisan na namin, tinatanggalan pa rin ng balat kasi yun. Yung mismo yung customer nagtatanggal ng balat kasi gusto nila mas malinis yung nabibili nilang repolyo. Okay, so ayan na, ito lang muna yung share ko sa inyo ngayong uh, uh, araw. Okay, so ayan, kung uh, mahilig ka manood sa mga ganitong uh, video, ganitong vlog, so subscribe na yung channel natin kung hindi ka pa nakasubscribe. Subscribe mo na kasi ganito po yung mga ina-upload ko tungkol sa pagsasari-sari store, kung ano yung mga ginagawa ko dito sa tindahan. Sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyo sa panonood ng ating mga video at pag-subscribe sa channel natin. Okay, so ayan, uh, thank you again. Uh, good morning. So, see you sa next vlog, mga kasari, mga katendera. Bye-bye. Happy selling sa ating lahat.